Guys, ang daming tao ngayong araw. Ewan ko saan ang galing to. <laughs> Ay, tingnan nyo yung pila. Parang ahas. Oh my God. Ang aga, guys. Tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo, guys. <laughs> Parang akong ano. Diba? Ito ang mahirap sa umaga. Mamaya na lang ako mag-ano, paload dun sa pagdating. <laughs> Kasi ang haba ng pila, guys. Grabe. Takbo-takbo na naman ako nito mamaya. Kaloka. Hmm? Ang daming tao. Ang daming tao. Bilisan natin para maka ano tayo sa pila. Oh, sa baba din, ang haba ng pila.
Ah, kasi
Kahit nagmadali tayo, may pila pa rin. Ay, nako. Oh guys, ang daming tao. Doon tayo sa medyo unahan. Dito tayo. Walang pila dito. Medyo dito tayo sa medyo walang pila. Ito pangalawa lang to eh. Ngayon ulit guys, five minutes pa bago dumating ang train. Right. Guys, ang daming tao ngayong araw. Ewan ko saan ang galing to. <laughs> Ay, ano ngayon pala, Thursday da. Kaya, ang daming pasahero. Ewan ko saan papunta ba yun. Napakahaba ng pila. Paikot, oh. Ayan na yung bus ko sa sakyan. Kailangan talaga guys <laughs> maaga. Buti dito sa side ko naman, yung bus talaga. Pagdating, ano agad siya, umaalis. Ito ang haba ng pila. Hindi ka na makakaupo niyan pag ganyan kahaba. Hirap, di ba guys?
Wala pa yung bus na sinasakyan ko. three mi- three minutes pa. Parating na siya. Haba ng pila. Hello guys! Nandito na ako guys sa bahay. Medyo pagod pero okay lang kasi bukas day off ko naman. So makapagpahinga ako. Hindi naman ako napapagod sa trabaho. Pagod ako sa biyahe guys. Medyo malayo kasi. Kaya okay lang. Dito kami sa gym. Nag-inquire kami kasi nga gusto ng kasama ko sa bahay. Mag-gym daw kami. Ayun siya oh. Ano, lak, bilisan mo na. Bilisan mo na. <laughs> Busog pa daw siya. Nag-inquire lang kami ngayong araw. So, nagpaplano kaming mag-gym. So, eto guys, try ko muna. May trial kasi. Kaya mag-trial muna tayo. Ha? Pakita ko sa inyo guys. Kung tingnan, subukan ko lang kung marunong pa akong mag-hula hoop. Tingnan niyo.
<laughs> Instructor nila guys na mag-a-assist sa'yo. Kung gusto mong mag-gym, anong mga gusto mong gawin.
So like any dumbbell, dumbbell, bar, walking. Before no ins- instructor?
No. No one teaching.
You know Nizar?
Hmm?
Nizar. No, no.
No.
But anyways, like you will focus.
Yeah, I will get it. Yeah. That one like machine. Then otherwise you should do manual all. Machines like four, not manual.
Hmm, okay. Dati kasi guys, nung nag-gym ako dito, walang instructor. Ngayon, meron na siyang instructor. So, maganda rin siya. Hindi pa rin nagbago yung price. At least, ano, at least same price. After two years, three years, uh, same price pa rin yung ano, hindi naman siya nag, ano. So, tomorrow, we will back tomorrow. We'll come back tomorrow. Thank you! Ayun yung instructor nila. Pauwi na kami guys. At least, ano, bukas babalik na yun. Ayan. Uwi na kami.